Grabe, dumarami na pala yung kaibigan natin, mapalabas man o mapaloob ng Jollibee. Siyempre, bago ang lahat, February fourteen nga pala ngayon. Dahil araw ng mga puso ngayon, lumabas na nga lang pala kami ng asawa ko kasama yung mga anak ko. Nakipark na nga lang pala kami dito malapit sa may McDo. Sabi ko nga dun sa asawa ko, maglakad na lang kami para makapag-vlog na rin. Simula kasi nung nag-open tong Jollibee ay hindi pa kami nakakain dito. Kaya sabi ko dun sa asawa ko sa February fourteen ay dito na lang kami kakain. Shoutout nga pala sa mga guard ng Jollibee. Sila nga pala palagi yung mga kakwentuhan natin dito pag wala tayong tanggap na pasabay. Dito nga pala ay nagpa-picture muna yung mga anak ko sa estatwa ni Jollibee. Grabe, napakarami ng establishment dito sa aming lugar. Talagang mamimili ka na kung saan mo gusto pumunta. Pumasok na nga rin kami dito sa Jollibee para maka-order na rin. Dahil nga araw ng puso ngayon ay may nanghaharana nga pala dito sa loob ng Jollibee. Shoutout na rin sa mga solid followers natin. Matagal na ako nabubuhay sa mundo pero hindi ko pa rin talaga alam kung paano umorder at magpindot-pindot yan. Shoutout nga rin dito sa dalawang tropa natin na namimigay ng libreng balloons para sa mga customer. Dahil araw ng mga puso ay libre na lang yan. Dito nga pala ay umakyat na muna ako para maghanap na rin na pwede natin upuan. Baka kasi mamaya wala na naman tayo mapwestuhan tulad ng dati pagkain natin dito. Ending natin sa McDo tayo kumain. Dahil nga sa dami ng customer wala na tayo maupuan. Buti na lang saktong pag-akyat natin ay meron agad tayo na upuan. Buti na lang pinagbigyan tayo ng panahon. Nung nakaraang araw kasi ay talagang sobrang dami ng dumarayo dito. Kaya punong-puno naman yung loob ng Jollibee. Napag-usapan nga namin mag-asawa sa araw ng mga puso ay kakain na lang kami dito sa Jollibee kasama yung mga bata. Kasi nung nakaraan ay hindi nga kami nakakain dito dahil nga sobrang dami ng tao. Kaya ang nangyari sa McDo na lang kami kumain. Ang sarap kasi magsalo-salo kapag buo yung pamilya.
Wow!
<clears throat> Ano, happy? Happy, happy?
Yep.
Ayan guys, uh, dahil Valentine's Day nga pala ngayon, so tinreat na lang namin yung mga bata dito sa Jollibee. Ayan, ito na yung mga order namin guys. At syempre, doon nga pala sa bunso kong anak, same lang sila nung panganay ko.
Pare-parehas lang talaga tayo.
Spaghetti, uh, chicken, burger steak, ano ba to? Kanin ba yan? Ayan. Ah, pare-pare, pare-parehas lang pala kami.
Pare-parehas lang talaga yan.
Same lang, same meal. Kaya ka na ano ba? Patingin ng ano mo. Wow. Chicken, tapos ano yun? Spaghetti, tapos meron pang burger steak. Um, ano, happy? Ano masasabi mo? Ha? Ano masasabi mo? Ha? Speechless? <laughs> Ayan guys, wala masabi. Speechless yung anak ko na panganay. Kuya. Good ba? Good. Katatapos ko nga lang pala kumain ng kanin, kaya ngayon ang lalantakan ko naman itong spaghetti. Nagpa-video nga pala muna ako dito sa asawa ko para makita naman kung anong hitsura ko talaga sa video. Tapos na rin kami kumain dito. Grabe, napakasulit din ang punta namin dito. Napakasarap kasama ng buong pamilya. Talagang walang katumbas na halaga pag sila yung kasama mo. Para sa amin mag-asawa, di na uso yung bigay ng mga regalo. Ang mahalaga na lang sa amin ay maitreat namin yung mga anak namin. Doon na lang ay masaya na kami para sa kanila. Magkakasama pa kami na nagsasaya sa hapagkainan. Bago nga sana sumapit yung Valentine's Day ay talagang may ireregalo nga sana ako sa aking asawa. Kaso ang problema, pinigilan niya ako. Pagkatapos nga namin kumain ay pumunta nga pala muna kami dito sa may heart na may mga balloons kasi dito kami magte-taking ng mga picture-picture namin.
So ayun guys, dahil nga pala natapos na kaming kumain dito sa Jollibee, uh, pauwi na kami. Ayan, so sobrang sulit, sobrang busog na busog. So ayun lang, again, happy Valentine's Day sa lahat.
So paano ba yan? Pauwi na nga pala kami hanggang sa muli. Salamat! Kung hindi ka pa nakapalo, ipalo mo na. Sherwin Vlogs.